Hello, hello, gising ka na ba? Halina't makinig ka muna sa mainit kong balita. Mula sa bulwagang pambalitang D J M H dos uno, maghatid ang limang minutong nagbabagang balita. Kasamang iyong lingkod, ako si Elia Claudio, kayo ay nakikinig sa D J M H dos uno, Direksyon ng Masa. Sa ulo ng mga nagbabagang balita, muling nag-uusap ang dating magkasintahan na si Daniel Padilla at Kathryn Bernardo. Sinampahan ng kasong kriminal si Pangulo Sara Duterte. Sa nakaraang araw, hindi makapaniwala ang mga N B A fans sa nangyaring trade sa Los Angeles Lakers at Dallas Mavericks. At yan ang mga ulo ng mga balita para sa araw na ito. Para sa mga detalye ng nagbabagang balita, narito si Sheen Gonzalez.
Balitang Showbiz. Daniel Padilla at Kathryn Bernardo kumpirmadong nag-uusap na muli. Matapos ang mga espekulasyon tungkol sa kanilang relasyon, kinumpirma na nag-uusap na muli ang magkasintahang Daniel Padilla at Kathryn Bernardo. Ito ay matapos ang mga balitang nagkaroon sila ng hindi pagkakaunawaan kamakailan. Ayon sa mga ulat, parehong nagsusumikap ang dalawa na ayusin ang kanilang relasyon at patatagin ang kanilang samahan.
Maraming salamat, Sheen Gonzalez, sa iyong pagbabalita ng mga detalye. Ito ang D J M H dos uno, Direksyon ng Masa. Para naman sa balitang lokal, antabayan na natin si Andy Mendez.
Ako si Andy Jane Mendez, magbabalita. Balitang lokal, inirekomenda ng National Bureau of Investigation N B I ang pagsasampa ng mga kasong kriminal laban kay Pangalawang Pangulo Sara Duterte, kabilang ang inciting to sedition at grave threats, matapos umano'y bantaan niya ang buhay ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior at iba pang opisyal. Ang mga reklamo ay sinumite na sa Department of Justice para sa posibleng investigasyon. Pinabulaanan ni Duterte ang mga alegasyon at sinabing handa siyang harapin.
Saglit lamang namin puputulin ang balitaan para sa isang
Kwentong love story.
Ikaw ay hindi nag-iisa.
Sabi nila, ang pag-ibig ay parang radyo. Minsan static, minsan malinaw. Pero dito, lagi kang makikinig ng malinaw na balita at kwento. Mula sa himpilan ng tamis at pait ng pag-ibig. Maghahatid ng dalawang minutong kwentong magpapatibok sa puso at magpapaluha sa mata. Kasama nyo ang inyong tagapaghatid ng damdamin, si Papa Gian. Ito ang D Z J M H dos uno,
May nagmamahal sa'yo.
Paano kung magmahal ka ng isang taong bawal mahalin sapagkat siya'y nakalaan na para sa iba? Tatanggapin mo ba siya na mawala para hindi magkasala? O handa kang magkasala, wag lamang siyang mawala?
Hoy, Buds! Ano na? Tara, Code M!
Pass buds na po ito kagabi.
Ba't naman? Siguro may kachat ka, no?
Hindi ah, napuyat ako kay Sipsay.
Ano? May sinasabi ka?
Lara, um, tara na. Nagugutom na ako eh.
Tara na, bes, may chismis pa ako.
Okay, tara na. Sige na, Buds. Tawag na ni Sia eh.
Sige, ingat. Ba naman yan, Kiyon? Di ka makaamin sa kanya. Lara, um, may sasabihin sana ako sa'yo.
Ano yun?
Gusto kita, Lara. Pinigilan ko kasi kaibigan kita. Pero hindi eh. Nahulog na ako sa'yo.
Kiyon, sorry pero hanggang kaibigan lang maituturing ko sa'yo eh. Gusto ko si Sia. Hindi lang namin masabi sa'yo. Sorry, Kiyon.
Naiintindihan ko. Sana maging masaya kayo ni Sia. Pero sana, friends pa rin tayo. Kahit na, alam mo na.
Oo naman, Kiyon. Friends rin tayo. Salamat sa pagsabi ng nararamdaman mo. Hindi madali yun. Ang tapang mo.
Ang maglakbay.
Diyan nagtatapos ang ating maikling love story. Isang saglit na kwento, ngunit may hatid na alaala. Muli nating pagtagpuin ang mga kwento. Dito lang sa D Z J M H dos uno.
Muling nagbabalik ang D J M H dos uno, Direksyon ng Masa. Para sa balitang sports, antabayan na natin si Jim Andrews.
Balitang sports. Sa mga nagdaang araw, ang mga N B A fans ay hindi makapaniwala sa nangyaring trade ng Los Angeles Lakers at Dallas Mavericks. Si Luka Doncic, o mas kilala na franchise player ng Mavericks, ay ipinalit para kay Anthony Davis na kilala rin sa kanyang defensive attributes. Pero ang tanong, paano kaya nangyari ang isang trade sa N B A? Ang isang trade ay hindi lang basta't-basta't nangyayari. Sinusuri ng mga N B A officials ang salary cap, sweldo ng mga manlalaro at draft picks upang makabuo ng isang desisyon para sa kaibubuti ng team. Ako po si Jim Paul Andos, nag-uulat.
Iyan po ang limang minutong nagbabalita mula sa istasyong di lamang naghahatid ng balita sariwa, kundi mga balitang tumatatak din sa inyong mga puso at diwa.